Hi guys, bibisitahin natin si Mami dun sa baba. Ito, may dala akong coffee and favorite nating Ritz. So, titingnan natin si Mami dun sa baba kung nagkakape siya o hindi. So yan, pababa na tayo. Tingnan natin kung nandito siya. Wala siya sa mga favorite na tambayan. Baka nandito sa kabila. Hmm. Wala si Mami. Carlo? Asan si Mami? Lapag natin. Ayan! Ayan!
Ayan! Ang nagmamaganda, buwisit!
Ayan!
Pokrita?
<laughs> Ayan!
Akala mo maganda, sexy.
Sana all.
O ano?
Ako lang ang maganda.
Talaga ba?
Ako lang ang sexy.
Ano?
Mm.
Ano, ano?
Kitang-kita naman. Mm.
Hmm? Hmm?
Mm.
Agataki.
Sigat-sigat taki, taki, taki. Rupa
<laughs>
Rupa buto.
Ay, aywa, aywa, aywa. Parang bulati ah. Ay.
Pasuotin mo ng wig.
Hmm?
Pasuotin mo ng wig.
So, magsuot ng wig.
Asan yung wig? Tingnan natin.
Kunin mo yung wig mo, be.
Asan mami yung ano yung kape? May kape din ako. Oh.
Sa'yo yan?
<laughs> Oo.
Sa'yo yan?
Oo.
Dala mo?
Oo.
Siya, saan? Hindi pa ako nagkakape.
Kaya magkape ka na.
Pagluluto pa lang ako.
<laughs> Tapos may ano oh.
Ba't nasa na naman yung biscuit ko?
Mami, sa akin yan, mami.
Ak akin to, hindi ka pwedeng maging masaya.
Hindi lang ikaw ang mayroong ganyan. Uy.
Maging masaya. Saya.
Uy.
Kailangan malungkot ka lang.
<laughs> Malungkot ka lagi. Ayan. <laughs> Ayan, nagluluto ng torta.
Ito eh, masyadong ano.
Ano?
Tabi-tabi po.
<laughs> Bakit tabi-tabi po?
Siyempre mainit yan. Kailangan mag ano.
Kala ko may nuno.
Diyos po, ganito po ang buhay dito sa abroad.
Sa Saudi. <laughs> Ano ba yan? Hindi ka bagay umiyak, mami.
Wala lang na.
Hindi ka bagay umiyak.
Nananawagan po ako sa Pinas.
<laughs>
Magpadala kayo ng maraming talong. Pangit kasi yung mga talong nila. Tingnan mo. Ang lalaki na ano. Parang Egyptian.
Paano? <laughs> Ayan!
Hindi to tunay kasi.
Patingin nga.
Ano kasi yung bangs ko.
<laughs> Ayan na.
Binibini, alam mo ba kung paano nahulog sa'yo? Naramdaman.
Ba't ganun parang principal? <laughs> Ang sikip. Paano, paano? Ang sikip. <laughs> Ay, Ang sikip. Parang napakasikip mo sa part na yun, mami. Hmm? Hmm. Parang kang luya, mami. Luya sa tinola. Oh.
Oh my gosh, it's so hard.
Makikita yung kilikili mo.
Tama na.